Welcome to TBATS!
Guys!
Welcome to TBATS!
Hello!
Thank you very much po. Thank you so much po.
Welcome to TBATS!
Thank you so much po.
Welcome to
Thank you very much.
Thank you, thank you.
TBATS!
Yep. Yes.
Yes! Let's see.
Arigatou gozaimasu!
Arigato.
Wow! Okay, kamusta
Arigato. Tama, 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 tama.
Konbanwa, konbanwa.
Konbanwa, ah, gabi na eh. Gabi
Konbanwa.
Gabi.
na yun eh. Ah, konnichiwa pag
Ah.
Pag umaga, yes.
afternoon. Yes.
Sakit ko magsalita.
Pag tanghali, oo. <laughs>
<laughs> Okay. Kamustahin naman natin sila? Kamusta kayo?
Yes!
Yes, we're doing great, yeah.
Yes. Yesterday was taping.
Yeah.
Yes. So, yes, kaka-taping lang po.
Oh, taping kayo. Wow! At balita namin nga, lumaki kayo sa Brazil, tama?
<laughs>
Brazil, oo. Oo, Brazil.
Hindi, ano eh, sa kabila ng mundo.
<laughs> Joke lang.
Sa kabilang mundo.
Ah, kami naman.
Yes, magkaiba. Ma- Sa kabilang mundo.
<laughs> Char lang.
Nagkalito-lito na sila.
Rio. <laughs>
<laughs> Pero alam mo, Boobay, ang daming daldal neto ni Jay eh.
Yes, pero mag...
Oo, oo, oo.
Pero na-stalk ko na siya sa social media niya.
Ayan ka na
Talaga?
Wow!
naman.
Marami akong mga resibo dito na nag-model siya before.
Totoo, patingin,
Ay, ay.
Oo.
patingin. I wanna see.
At nag-model din siya hanggang ngayon.
Dito sa Pilipinas din, syempre.
Ah, yeah.
Ay, wow!
Ah!
Oh!
Ah! Ah!
Hindi ako yan.
Yan.
Grabe naman. Saan tong picture na to?
Um, sa ano po yan?
Sa, ito, I remember sa gym.
Sa...
Sa gym to eh.
Sa gym.
Yeah.
Saan ka nag-gym?
Ah.
Ah, malapit lang sa amin.
Sabi ko na itatanong mo yun eh.
Yeah.
Saan?
Sa Bulacan.
Ay, ang layo!
Ay! Malapit sa ano din.
Ang dami ha.
Malapit sa tapsihan dun sa ano.
Ah, oo, alam mo yon?
Yes, my friend.
<laughs> Ah, ito naman, ano lang to, photo shoot namin, for fun shoot lang to, yeah.
How about this one? Fun shoot lang to.
Yeah.
Ah.
Tapos ganyan nakagrabe. Pang ano na talaga.
Oh, 'di ba?
Pang magazine cover.
Pasabog. Paano pa kaya, 'di ba?
Pero akala mo ba si Jay lang ang may papandesal sa mga photoshoot niya?
Ay!
Ah! Ah!
Oh my
Ah!
Si Ryo din!
God!
Tingin, tingin.
Saan?
Patingin, Ryo! Patingin naman yan!
Asa?
Ay! Ano?
Oh my God!
Grabe, grabe.
Gusto ko yung may papikit.
Grabe, grabe, grabe. Ah!
Oo nga.
Yes.
Tsaka may pawisik-wisik ng
Talo ako dun, talo ako.
Rio. Ayun oh, pa-water.
water, oh. Saan resort yan? Saan lugar?
Ah, ano lang, ano yan eh, Kabi, hindi ko po maalala, sorry po, hindi ko po maalala.
Sa Cavite?
Sa Cavite.
Sakto, taga Cavite ako!
Yes.
Oh,
Ay, ganun ba? Ay,
Oh
ayan.
ganun ba? Sorry, sorry.
my God.
Punta ka din doon.
<laughs>
<laughs> Tapos, mag-post ka din ng ganyan.
Yeah.
<laughs> How about this one?
Grabe.
This one, ah, parang gym ko po yan eh.
May sarili siyang gym.
Hindi, ano yan, ah, kung ano po eh, public ako nag, ano eh, nag-gym.
Public, ano.
Ah, sa public ka nag...
Bakal-bakal, ganun.
Ang swerte naman.
Yes. Ayoko ng gym eh, kasi,
At ano ang iniisip mo dyan habang nakapikit ka?
ah, iniisip ko yung eksena ko kasi may eksena po akong magbibigay ng pandesal. So, ino-focus ko na po.
That's why.
Yes.
Ay, ganon.
I see.
Parang ibang pandesal ata
Witty.
Parang ibang pandesal yun.
yun.
Ah! <laughs>
<laughs>
Yes.
Pinipid mo ko, ah.
Ah! <laughs> May Twitter question tayo from Ariana Labrador ng Cambro Makati.
Ay, kilala ko yan.
Ito, chismosa kasi talaga, te.
Tsaka madali, ano, palagi nahuhuli.
Ay, ganun ba?
Oo, gusto niya malaman, ano ba yung relationship status niyo?
In Japanese,
Ah,
In Japanese.
ano ba ang relationship?
ano ba ang relationship status niyo?
<laughs> Hmm.
Single, single ako, single ako.
Ma.
Ah, ako po, single.
Single.
Ah,
Single.
Yes.
single.
Oh.
Double.
Da, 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 no, no, da, eh, triple hindi.
Single. Ah, single.
Single, single, single.
Sana all.
Single dake. Single.
Single.
Sana all. <laughs> This time, ay may challenge kami for the both of you. Okay lang ba yon?
Akala ko may rereto kayo.
Oh, yes, yes, let's go.
Ay, mukhang palaban tong dalawang ito.
Let's go, let's go.
Ang Mangyayari lang mga katibat, susubukan natin ang kanilang galing sa aktingan.
Oo.
Pero ang swerte nyo, bakit?
Yes, dahil sasamahan tayo ng dalawa naming beauty queens na guest din today.
Uh-huh.
Sina Rabiya and Gazini.
Uh-huh. Yes! Halina, ladies!
Yeah.
Take a seat, take a seat. O, oh, di ba? Bumalik sila. Dito na kayo, be.
Ay, mana.
Yan, dito na kami sa likod nyo, di ba?
Ano ba?
At talaga nagstay sila para sa inyo, di ba?
Oh, really? Thank you very much. Thank you very much.
At ito mangyari dyan, ha, improv po ang gagawin natin. Ibig sabihin, walang script-script ito. Magbibigay lang kami ng sitwasyon and then we will act out, okay? Ang uunahan natin ay si Rabiya and Jay, okay?
Yan!
Yes.
Hello, Jay.
Hello. Hello, Rabiya.
First time nyo rin mag-meet?
Yes!
Ay, mga first time nila yan pala, oh, yan.
Hi, hi.
Hi, nice to meet you.
Yes, o, oh, di ba? At least, di ba, nakakamit ka ng bagong friends dito.
Ah, truly!
Yan. Eto na mangyari dyan, situation tayo. Kunwari makikipag-break na si Jay sa girlfriend niyang si Rabiya. Pero, hindi kayang mawala ni Rabiya si Jay, di ba? Lilinaw.
Parang kaya naman ni Rabiya mawala si Jay.
Kaya ba?
<laughs> Joke lang.
<laughs> Saglit lang, Rabiya.
Okay! Parang totoo na yan, ah.
Linaw-linaw lang, ha? Linaw-linaw lang po, ha? Ano mang pagkakahawig sa tunay na buhay ay nagkataon lamang ho. Okay, okay. Yan.
Okay. Rabiya and Jay, ready na ba kayo?
Game, game.
Lights.
Upo ka muna.
Camera.
Okay.
Ayan. Ano muna tayo?
Ay, ano ba?
Lights! Camera!
Camera!
Action!
Action!
Sandali, sandali lang. Saan ka pupunta?
Rabiya, ayoko na.
Ha? Ah, bakit? Anong ginawa ko? Bakit ayaw mo na sa akin? Mahal.
Rabiya, pagod na ako.
Mahal naman. Ako pagod din, pero hindi ako sumuko.
Pagod na pagod na ako sa'yo, Rabiya.
Ay.
Ah, ah, ano bang mali sa akin?
Pagod na pagod na akong intindihin ka.
Ay.
Ay!
Pero ako hindi ako napapagod, Jay.
Oh.
Kasi mahal kita. Mahal na mahal kita. Jay.
Ayoko na.
Jay.
Paalam na, Rabiya.
S- sigurado ka na ba? Sigurado ka na ba dyan?
Ay.
Kasi kung ayaw mo na, pwes ayaw ko na din. Kaya kitang palitan.
Ah!
Papalitan kita. Halika dito. Halika.
Saglit pa mo ako dinadamay dyan. Di ka na. <laughs>
Galing mo.
Thank you, thank you.
Grabe naman yun eh!